Oh, yun, guys. Oh. Ama, malilita tambak. Hakutin yan. Kaya nyo ba to, guys? Naghakot na ba ang lahat? Ha? Tatakbuhin ko pa to, guys. Oh, try. Takbo. Oh. Ooh. guys ha kita nyo yun, guys ha ah uh, oh, ana Diba guys? Tapon natin yung susan na ito. Wala tayong bra dyan. Kita yung ating dalawang nyug. <laughs> Hahaha. Ah, uh, hakot another hakot na guys. <laughs>